So, nakita niyo to? Soda. Tapos, ito yung sabon na gamitin natin. Buhusan natin siya para lumambot. Lambot na siya. Lagyan daw ng asin. Asin. Pero ano yun? Ito yung last. Or epektibo kaya ito. <laughs> Lagyan natin ng soda. Hatiin muna natin kasi masasayang din eh. So, wait a while. So ngayon, magpakulo tayo ng tubig. Tubig naman, pakuluan. So guys, nakita niyo yung nasa ano, yung nasa pinaka maputi yan oh. Yan, inantay ko lang yan para mapakuluan yung soda. Para mamaya, yung sibo-sibo sa ilalim matanggal. Tapos, mamaya naman, buhusan siya ng mainit na tubig. So, ayan na, kulo na guys. Kulo na to yung tubig na to. Bubuhos natin, dahan-dahan lang. Kung tatalab ba to yung soda na to. Ayan o, nakita nyo naman, umapaw-apaw pa oh. After ilang minutes lang. Yan, nakita nyo? Ano? Hindi na siya bumaba. Ayan. Ayan.